Oh ha, hapit si Jack sa pagbabasketball. Go, go, go! Kahit maliit. And sinama na natin si Jack sa ating Sunday event kasi alam natin may basketball court dito and may enjoy naman ang stay niya dito. And enjoy, enjoy lang. And mamaya abangan nyo. Hindi lang yan ang lalaro ni Jack. There's more, there's more. Abangan.
Ora pa ikaw.
Oh no! Ilan? Sige nga. Galing!
Sana all.
Op, op. Huwag mo muna titiranin, may harang pa. Ang tingnan mo, mami, ay sahig. Igitna mo sa sahig.
To players by enabling sensors. To activate your phaser, place your hand underneath the front of the phaser like this. Your phaser is now activated.
Ba't magkaiba kayo ng kulay?
Today is Wednesday. Akala ko nandiyan ang bus natin pero wala pa. Yes, nakapasok na ako ulit na. First day sa work. Thank you naman. Medyo masakit-sakit pa rin ng kaunti. Hindi naman nawawala. Dito sa bandang ito po. Yan, dyan masakit. Hindi ko alam kung ano nangyayari sa akin. Ay, iniisip ko nga kung rayuma ito. Bakit hindi naman sa joint siya nasakit? Dito, oh. Are, dito sa part na are, yung laman ko dito. Anong masasabi niyo dyan? Kasi ang daming na, ano eh, hindi nakakain. <laughs> And bukas duty ulit ako. And okay naman. So far, so good. At medyo masama ang panahon. Gosh. At ang ubo ko ay medyo okay-okay na rin. Medyo paos pa rin ako ng kaunti, ano. And ako pa rin lang ang laman ng brush na ito. Empty!
Oh, kaya vlog-vlog muna tayo. Ano bang pagkikwentuhan natin? Ay, meron nga pala good news. Nabudol ko si Lolo. Binili niya ako ng Kathmandu jacket. Pakita ko sa inyo mamaya. Ang ganda. Same-same lang sa kanya. Couple. And I'm home. Ito yung binigay sa akin ni Lolo. Are Kathmandu. Pareho kami ng kulay talaga. Ang iba laang ay yung loob. Kanya blue, akin ay green. Tapos alam niyo kung magkano ito? Ang regular price niya ay three hundred ninety-nine point nine eight. Parang four hundred dollars na. Pero nabili natin siya ng, nasaan na yung price dito? Ay, hindi nakalagay yung price. Parang one eighty. one hundred eighty lang natin nabili, o, diba? Nakakatmando ang lola nyo. Sukatin natin. Ayun, bukas. Baka bukas ko to gamitin dahil baka matuloy na tayo papuntang city kasama si kasama si <coughs> kasama si ano, si Ruby. Baka matuloy na tayo bukas. And alam niyo ba kung anong size nito? Medium. Sabi ko sa inyo, medium lang ako eh. Oh, di ba ang ganda? Para siyang nag-green na blue. Ang mahalaga, pareho kami ni Lolo. Kathmandu. Siyempre, sa mga sale-sale lang tayo bumibili. Dahil hindi natin kaya yung regular price nito. Tapos ang dami pa niyang compartment sa loob. Ayan o. Ay, meron pala siyang ano, lalagyanan. Oh, may lalagyanan pa siya sa loob. Oh, diba? Ganda. Thanks, Lolo. <laughs> Nakapagbudol-budol-budol kay Lolo. And, ewan ko, parang, ay, hindi detachable ang ano, hood. Kasi yung binigay sa akin ng aking manager, detachable ang hood. Ito hindi. O, diba? Ang ganda. Biruin mo.
Good morning! Ito na ginamit kong cellphone, hindi na iting ating bago. Bago, bago luma. <laughs> Ano, <clears throat> iniintay kong ang oras. Mamaya papasok si, si Rapa Boy at saka si Jack, papasok na. Ay ano, nag-edit ako ng tungkol dito sa ating bowling at naalala ko hindi ko pa pala kayo na-update doon sa nangyari nating papremyo ng ating paraffle. So, ang update ko po sa inyo ay napadala ko na siguro mga two weeks ago. <laughs> Ngayon ko lang naalala, hindi ko pa pala kayo na-update. Ayan, napadala. Kitang-kita nyo na. Ayan, oh, napinadala ko na. Hindi nga pala tayo natuloy sa pagpapadala sa Palawan Pawn Shop. Sa GCash na rin ginamit ng sister ko. And timing naman na may mga GCash naman sila. Kaya okay na yon. Kaya next time, siguro, GCash na lang tayo para hindi nga naman sila pupunta pa sa bayan kasi nga pag Palawan Pawn Shop. Ganun. Pero hindi ko alam. Ang alam ko kasi pag GCash may, pag kukunin mo yung, yung ano, may bayad. Kaya yun ang inaiwasan ko, yung magbayad sa bagay. Kung sa bayan pa rin kukunin yung Palawan Pawn Shop, mamasahe pa rin nga naman pala abala. Eh di, bahala na sila kung ayoko naman kasi, kasi sila maabala masyado at magastusan dahil nga sa bagay gano'n na rin. Pero basta <laughs> ang mahalaga na padala ko na ang kanilang mga premyo. And salamat po sa lahat-lahat. Ayun, para may next time, ah, malay nyo, madaming okasyon, malapit na ang birthday ko. At hulaan nyo kung kailan ang birthday ko. Baka ano, baka pag madaming nakahula, itutuloy natin yung parapol natin sa birthday ko pag may maraming nakahula. O, tingnan nyo at comment down below kung kailan ang birthday ko, kahit month lang ay a-approvehin ko na yan. Month lang ha, huwag nyo lalagay yung date sa year. <laughs> Yes, hulaan nyo kung kailan ang birthday ko para magkaroon ulit tayo ng parapol. At na-receive na nila, syempre. Thank you daw. Ganun, ganun. Sabi ko naman sa kanila, support nyo pa rin ang aking, aking YouTube channel sa ating Facebook. And please, like, share, subscribe our YouTube channel. And mamaya, prepare na tayo sa mga ating mga estudyante. And wala akong pasok ngayon, kaya edit-edit muna tayo. And thanks for watching. Bye!